Ibahagi ko sa inyo kung paano magkabit ng collar na hindi para ba siyang may kawit, parang tuktok ng manok. So yun dito, kailangan distansya tayo ng mga mga ano, wala, mga hindi naman one, mga one sixteen ang distansya. Mga one sixteen. Yan, huwag tayong, huwag natin ipantay dito sa dulo mismo yung ating collar para hindi siya parang tuktok kasi itutulak pa ng pressure foot ng makina yan eh. So para siya ay hindi siya magiging parang tuka ng manok, ay huwag lang nating is ipantay. Didistansya tayo ng mga one sixteen katulad niyan, oh. Yan, oh. Yan, oh. Hindi siya hindi siya totally nakapantay dito sa gilid. Meron tayong mga one sixteen distansya. Ganon din dito sa kabila. Para pag suksok natin mamaya pag nagpasada tayo, eh ano siya, maganda siya. Ito, ganon din sa kabila, oh. Hindi rin tayo dito sagad na pantay. Didistansya rin tayo ng mga one sixteen. Eh, pakita ko mamaya pag ano. Tapos atin na i-check kung okay ba, wala ba tayong pakain. So okay ang ating resulta. Sakto yung ating pagkasukat. So relax lang ang ating trabaho. Hindi tayo nagbabanata ng husto. Baga alalay-alalay lang yung ating pakain na hindi naman siya kakapusin, hindi naman kukulangin. Saktuhan lang. So ganito, di, dyan pa lang, pag nakatawid na tayo dyan sa isang balikat, dito makikita na natin kung maluwag ba o masikip ba. Ano. Kaya dito, yung kung medyo kayo may maramdaman kayo maluwag-luwag sa collar, banat-banatin nyo ng kaunti. Yan. Yan. Hanggang sa makatawid dito sa isang collar, ay isang balikat, kabilang balikat. Yan.
Ayan o. Kabila. Hindi rin siya, hindi rin siya dikit o pantay. Distansya tayo ng mga one sixteen. So atin na siyang pasadahan para makita natin. Gamit lang tayo ng tawag nito yung nipper para ating itulak-tulak siya. Isuksok lang ng maigi, lapat, ilapat lang natin dito. Dahil ginagamit ko nipper pang suksok dito para lapat siya na lapat. Yan o. Tapos ganyan lang. Yan o. Yan. Tingnan ninyo ngayon yan. Diba maganda yan? Dito dinadahan-dahan ko dito. Dito sa may kurbada para hindi ako malalaglag kasi pag ito, i-ano ko yan, bilisan ko, baka malaglag ako dyan dahil kurbada nga yan. Oh, kita mo? Oh, pakita ko sa inyo ha. Ah, linisin ko muna. Yan oh. Yung dulo niyan. Nakita mo. Nakita ninyo mga kapadyak. Walang parang tuka ng manok dito. Wala siyang parang tuka ng manok na para pwedeng kawit dito. Kaya malinis siya. Pantay siya. Kasi meron tayong distansya kanina na one sixteen. So ganun din dito sa kabila. Suksok lang natin ng maigi. Yan, ganyan. Tapos pasadahan natin. Maigi itong makina ko kasi humihila agad yan. May ibang makina na hihilahin pa yung ilalim. Yan, titingnan natin kung di ba siya kailangang itulak.
Yan. Pag eksakto ang ating pakain, ah, yung pag ating pag, uh, pakain at saka yung pag-duplicate, yung pagguhit natin, pati sa likod, through and through talaga, yan oh. Parang naka one sixteen din dito sa gilid na to. Yan, oh, yan ang pas, yan ang tahi niya. Kaya ano talaga, kailangan yung nakatahi na ito dito para maganda yung resulta talaga. Mo. Ano, wala rin siya. Tingnan mo, yung kabila, oh, hindi siya yung parang nakakapangkawit dito. Diba, maganda. So, ito yung aking ibinabahaging uh, kaalaman patungkol sa pagkabit ng collar kasi lalo sa garment nakita ko noon eh, marami akong nakikita na pag mga yung piece rate, nako, dito parang ikakawit na dito. Pag iganon mo, di malalaglag kasi naka-usli talaga. Malaki ang usli. So, pangit tingnan. Uh, para sa mga disenteng trabaho, kailangan talaga ang ating trabaho ganyan. Oh. Yan ang malinis, malinis na trabaho. So, nawa, naunawaan ng mga kapadya ko yung aking pagbabahagi. At tingnan mo yung sinasabi ko na para hindi makapal, ayan oh. Pagbali mo, baling-bali agad kasi hindi napasama yung ano, hindi napasama yung patigas. Yan oh. Maganda, maganda siya. So lagyan na natin ito ng one label, labelan na natin. May label tayo.
So, lagyan na natin ng level. Ayan, level natin. King's Cut. Ayan. Tapos na ang ating ginagawang pulo. Ayan na. Ayan ang ating King's Cut Tailoring. King's Cut na yung ating level. At yan naman yung ating logo sa ating eskwelahan. Tinatahi natin. Cabuyao, Laguna. So, yun lang aking uh, isa sa mga naibahagi sa ating mga kapadyak. Uh, nawa, ulit-ulitin lang ninyo mga kapadyak kung sakali man na hindi ninyo makuha agad. Kasi tutulak kasi minsan ng pressure foot yan eh. Tutulak siya kaya minsan umuusli. Pero kailangan yung pigil talaga na magandang pagkapigil. Kumbaga, pag nasanay kayo ng gano'n na uh, gano'n kalinis o gano'n kaganda ang inyong trabaho, eh, hanap-hanapin mo yun pag may nakakita ka may mali sa iyong ginagawa, hindi ka makontento at uh, kakalasin mo at babaguhin mo talaga. So, nawa, uh, marami naman talagang mga mananahing mga magagaling, mahuhusay uh, para sa inyo. Shout out sa inyo lahat ng mga magagaling na mananahi. At ako rin ay hindi naman ako nagmamagaling, ngunit ay meron akong kaunting kaalaman din na ibinahagi ng Panginoon sa atin. Uh, gusto ko na rin i-share sa aking mga kapwa na mga mananahi. So maraming salamat sa inyong lahat ng mga sumusubaybay sa aking mga pagbabahagi.